Hi mga kachabis! Tuloy-tuloy pa rin ang aming adventure trip dito sa bayan ng Baganga, Davao Oriental. At lahat kami ay namangha sa sobrang ganda nito. At bukod pa doon, sobrang bait din ng mga tao dito kaya't naging masaya ang aming adventure ngayong araw na ito. Ang huli naming destinasyon ay ang pinagmamalaki nila dito at dinadayo din ng mga turista ay ang tinatawag nilang Balite Hot Spring. Balite Hot Spring is next to Cabuyawan Beach and is located in province of Davao Oriental. Kapag kayo ay nandito sa Baganga, Davao Oriental, ang Balite Hot Spring, heto dapat ang huli ninyong pupuntahan para ma-refresh ang inyong mga katawan. Dahil ang tubig sa Balite Hot Spring ay siguradong papawi sa sakit ng inyong mga katawan. Ang dami.
Art, nahurot naman atong itlog na nga nilungag. Ipuli na to na imong itlog. Na puduglain nga mga tag San Victor, Art.
Hello everyone! Nandito kami ngayon sa Balite Hot Spring.
Na mga friendster nimo.
Grabe ang init. O, tignan nyo.
Kaluto imong itlog.
Um, papakita ko sa inyo ha. Umusok-usok pa ang sobrang init dito.
Kanang mo feel lang nimong kainit ba? Ma maulian naman ako ako.
Mawala man pang mukuan ka ayaw lang ko nimong nawong.
Asa naman pang usok?
Tama na siguro ba ana oh.
Oh, ana.
Kalami ah.
Oh, Ani massage therapy man.
The hot spring water have a medicinal benefits to your body and skin.
Ay, hot spring man.
Sa pag sa napagkaalaman ko is therapy daw dito.
Oh, dapat yun na kay tindog.
Isuri ko ko diri friend kay sa apel sa imong vlog.
Oo. Sige, sige, wait lang. Um, nakaka-relax talaga, nakakaalis ng stress, ng sakit dito.
Ami kayo ay.
Ugan siya rin utok ay.
Yan. Tignan niyo ang aking paa.
Tanggal din mga kuan-kuan diri oh, tugang-tugang.
Aking paa lang ang nilusong ko sa tubig kasi parang napagod na ako.
Mawala katol-katol ni. Mga buni nimo.
Ang lagi siyang daw dayo.
Prank tayo ng kasama.
Wala. Ay, kaya ra? Kaya ra lagi.
Ay, wala.
Kaya ra.
No reaction.
Nakalam na kay tudlo.
<laughs> Kaya ra daw, banisa ka.
Naluto na ang itlog. Friend, friend, naluto na ako.
Ayan, si ate.
Okay, rin na daw siya madugay.
Oh, makanin.
<laughs> Ah, yan o.
Isa may nagpabukal ani.
Sila lang ang naligo. Ay, naligo, nagtampisaw sa tubig. Go.
Hinay lang.
Oh, hinay-hinay lang.
Init pag moabot ka enjoy lagi sa og tanan.
Iata ka lang, iata ka. Unsa mo?
L B Sataw.
L B Sataw.
Kanang mawa ng init.
Naman siya dito sa tag post na ko.
Oo.
Ana, init, dili ta makaya lagi ta kadugayan.
Ay, namula guro kong tiil.
Therapy gali nino.
Oh.
Unsa man taon ni siya?
Ra madugay mo wa.
Sa di ko di.
Mas init pa man sa tuyo eh.
Sige na.
Chuna.
Baga ay kubal.
Mas init pa siya sa tuyo eh.
Oh, di na nimo Pero murag massage mo Mura gani.
Nakauban ka tong tuyuson no.
Sa lawas nimo.
Kanila Merlin. Ay wala.
Hmm. Ano naman yun?
Ay pa, nadaling.
Ayaw lang yapil ang ginawa
Wala.
So, kuan na kasi, ay sila dyan sila makauban ng kuan tuyo.
Ah. Kanila Merlin. Ang birthday niya ba, March eight?
Twink. So, Chubbies, um, medyo umambon. So, nagpasilong muna ako dito sa cottage nila. Ayoko nang maligo kasi ano, parang tinatamad na akong magbihis na naman, mababasa ka na naman, parang ganon. Um, hintayin sila na lang, yung mga kasama ko na lang ang naligo doon. Pero maganda sana siya kasi therapy. Mawala talaga yung mga hangin-hangin mo sa katawan. <laughs> So guys, uulitin ko, nandito kami ngayon sa ano yun, Balit, Balite Hot Spring. Diba? You know, andun pa sila.
Aga. Pula kay siya.
So, Chubs, pauwi na kami. Ayun, goodbye, Balite Hot Spring. Pauwi na kami ngayon. Papunta, papunta na ako sa sasakyan. So guys, ulit, thank you sa video ko. Ah, sana nag-enjoy kayong panoorin ng video ko. And uh, please don't forget to click the subscribe button and the bell button para ma-notify kayo sa aking mga bagong upload videos. Pwede nyo rin itong i-like and i-share para achieve na tayo guys. And please support Pinoy vloggers. Maraming salamat!